Samahang Visaya. Unang nabuo ang Samahang Visaya sa FEATI University noong December eight, nineteen seventy-five. Ito ay nabuo upang protektahan ng mga lahing Bisaya sa iba't ibang grupo, lalong-lalo na sa Samahang Ilocano at mga Manileño na minamaliit at inaalipusta ang mga probinsyanong Bisaya dahil noong panahon ni Marcos, malakas ang grupong Samahang Ilocano. Dahil dito, nag-organisa ang ilang kabataang estudyante ng FEATI University na pawang mga taga-Panay Island. Noong una ay pawang mga taga-Panay Island lamang ang kanilang kinukuha at noong dekada otsenta ay nagsimula na din silang kumuha ng mga miyembro mula sa iba't ibang probinsya na galing sa Mindanao at Visayas Island. At nang dumami na ang kanilang miyembro, dito na sila nagkaroon ng patakaran at kamayan at ng kalaunan ay ang Samahang Visaya ay nilagyan na nila ng T F H upang ipakita na ang mga una-unang miyembro nito ay pawang mga Hiligaynon at ito'y inadapt hanggang sa ngayon. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nag-organisa din ng Samahang Visaya ang Philippine College of Criminology o P C C R noong September twenty-three, nineteen seventy-seven sa pangunguna ng doseng estudyante na pawang galing sa iba't ibang probinsya gaya ng Samar, Leyte, Cebu, Mindanao, Aklan, at Antique. Ito'y pinangunahan ng kauna-unahang presidente ng Samahang Visaya P C C R Chapter na si Marion Nalangan na taga-Aklan at kanyang dalawang kasamahan na pawang magkakapatid na si Bobet at Bebot Orqueza na pawang taga-Antique. Noong una, hindi ito naging hadlang o naging sanhi ng pagkakaroon ng tampuhan ng dalawang grupo. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon at dahil sa bagong henerasyon, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan at dito sila nagsimulang maghiwalay. Nahati sa dalawa ang kapatiran, nagkaroon ng Samahang Visaya T F H na pawang kaliwa ang kamayan na galing sa FEATI University. At Samahang Visaya na kanan naman ang kamayan at pawang galing naman sa P C C R. Dahil sa ang gusto ng FEATI na umiral pa rin ang salitang Hiligaynon sa samahan, hindi naman ito nagustuhan ng mga taga-P C C R dahil sa katwiran nila na ang Samahang Visaya ay hindi lamang para sa mga Hiligaynon. Kailangan nilang respetuhin ang ibang mga probinsya at mga kapatid sa samahan na pawang nag-alay din ng buhay o sakripisyo sa grupo na hindi lamang mga Hiligaynon ang gumawa. At sa kasalukuyan naman, ito'y unting-unting natatanggap ng iba at unti-unti nilang binabago ang kanilang samahan upang sa ikabubuti ng bawat isa hanggat nasa sa kanilang puso ang apat nilang panata na loyalty, respect, service, sacrifice. Patuloy na rin nilang dadalhin ang pangalan Samahang Visaya para protektahan ang kanilang lahi at ngayon ay lumalaganap na ang kanilang kapatiran hindi lamang sa universities at meron na din silang mga community chapters at provincial chapters at may iilan na rin silang chapter sa ibang bansa.
At ito po ang kasaysayan ng Samahang Bisaya. At mabuhay ang lahat ng kapatiran sa buong Pilipinas.